Hello, hello guys! Good evening! Eto, kakauwi ko lang at late na ako umuwi dahil naglinis kami ng amo ko. Malinis naman yung bahay, kaso kapag ang amo kong naglilinis, halos lahat-lahat is linilinis niya. Pati yung ano parador niya is nililinis niya kahit wala naman madumi doon guys, kasi konti lang yung gamit nila. So wala tayong magagawa, amo siya, diba? Alangan naman siyang sumunod sa akin, diba? So yan guys, yan naman yung Mansura, diba? Kapag gabi, ang daming mga Pilipino dyan, yung iba pupunta ng supermarket, yung iba naman galing sa metro, yung iba naman is galing sa trabaho. So, diba? Ang daming mga kababayan dito sa Mansura banda. So yan guys, no, pagod na pagod ako kasi nga naglinis kami. Grabe naman itong madam ko. Isa lang talagang kwarto yung natapos namin nilinis. Tapos ano, bukas meron pa daw dalawang kwarto. Ay, grabe maglinis naman itong madam ko eh. So yan guys, no, kakarating ko lang sa ano ko, sa kwarto ko at yan, uhaw na uhaw ko kasi nga hindi siya nag-order ng tubig. Sabi ko, mag-order ka ng tubig madam kasi wala nga tayong tubig, yung bata hindi rin makainom. Tapos hindi nga nag-order siya. So binigyan na lang ako ng kamatis, anim. Galing kasi sa farm yung kapitbahay nila, so binigyan kami ng kamatis, binigyan din ako ng kamatis. At ito pala, binigyan niya ako ng plansa. Ang arte niya, binigyan niya sa akin yung plansa niya kasi may maitim na siya. Kasi nagplansa siya. Nag, ano, nagdikit ba? Nagdikit yung plansa sa ano, sa damit. So yan, binigyan niya sa akin. So magluto tayo ng nilagang itlog ngayon muna at saka kanin kasi nga pagod ako magluto-luto. Ay naku, ang dressing room ko, grabe ang mm, wala na akong masabi. Ang kalat-kalat. So yan pala yung ano natin, gawa tayo ng sausawan, kamatis, sibuyas, tapos may sili. Ilagay natin dyan yung nilaga natin itlog kasi alam niyo na, nakakapagod ngayon kasi wala tayong luto-luto. Wala din naman akong lulutuin kasi wala pang pera guys, no? Wala pang sweldo. Ay naka, maghihintay naman ako dito ng ano, mga twenty days. Hmm, paano mako, paano ko makuha yung ano ko, yung sweldo ko is kailangan ko pa talagang maghirap. Kailangan ko pa magdrama-drama sa kanya, di ba? Ganun talaga nangyayari sa amin dalawa ng aking amo. Nakakainis, pero okay lang. Sige lang. Basta matutulog talaga ako tuwing hapon. <laughs> Hindi, natutulog talaga ako guys tuwing hapon kapag wala akong trabaho kasi inalis na kasi nila yung mata. Wala na yung mata. Kaya ngayon is naka-video na ako, ganyan. Hindi naman niya pinagbawal na mag-video-video, mag-cellphone, cellphone. Pero siyempre kapag may, ta- may mata is natatakot ka talaga na maggawa ng mga ano na, video-video, ganyan. So wala na akong mata ngayon. Hmm. Kasi isang taon na ako sa kanila. Siguro may tiwala na sila sa akin kasi inalis nila yung mata, ganyan. So kain tayo, napapalunok ako.
Para gusto ko pa rin kumain, chor. Ang taba-taba ko na. So kain tayo, di ba? Simpleng ulam ng O F W, ito lang talaga sapat na para sa akin. Mas gusto ko pa talaga ganitong mga ulam kaysa mga special, mga manok. Tapos inopen ko yung sardines ko na ilang taon na, char. Hindi, ilang buwan na sardines na yung nandito pa yung kasama ko. Hindi ko alam kung still okay pa rin yan. Hindi ko pala na-check yung ano niya. Hindi ko na-check yung kailangan expire niya. Pero hindi man di ba na-expire nga. Na-expire din siya pero umaabot ng ano di ba yan taon-taon. Char. Sige lang, bye.